Veancy may umaaligid nga ba? Sino naman kaya itong mga kalingap? At Edu tila ba kabado at mukhang gusto na niyang bakuran si Veancy. Saan nga ba nanggagaling ang hugot ni Edu? Well, ito po ay malalaman natin mamaya. At bago po tayo magbigay ng sarili nating komento, mangyari lamang po na tapusin muna ang bidyong ito para malaman natin ang nilalaman nito. Isang mapagpalang araw po mga kalingap. Kumusta po kayo? At sana po ay nasa maayos na kalagayan ng lahat. Welcome back po sa aking YouTube channel Kalingap Vlogs Channel na maghahatid sa inyo ng panibagong update patungkol sa inyong paboritong Kalingap beneficiary na si Veancy. At kung bago ka pa lang sa aking munting channel ay huwag maiyang mag-subscribe para lagi kang updated sa Team Kalingap. At sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel, maraming salamat po. Patuloy pa din po nating suportahan ang ama ng Kalingap na si Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Bago po ako magpatuloy, please like and share na din po ang bidyong ito. At Edu, gusto na nga bang bakuran si Veancy o naghahanap lamang siya ng assurance sa Dalaga? Iyan po ay malalaman na natin ngayon. Well, dito nga po mga kalingap sa almbol ng team ay nagpahiwatig nga itong si Edu at tila ba gusto niyang masecure na kay Veancy regarding nga po sa totoong nararamdaman ng dalaga para sa kanya. Kung meron nga ba siyang pag-asa. Ngunit hindi naman direktang sinasabi ng dalaga ang salitang oo kay Edu. Sinabi ni Veancy na kung minsan ay tumatakbo sa kanyang isipan si Edu kung ano daw ba ang iniisip nito. Para kay Veancy ay masyado daw tahimik si Edu at hindi nagsasabi ng saloobin kung ayos lang ba siya or hindi. Hindi naman daw kasi nagtatanong si Veancy, wika naman ni Edu. But in reality ay ayaw pala ni Edu na makabigat or makadagdag pa sa iisipin ni Veancy. Or the best words mga kalingap is ayaw ni Edu na mag-alala pa sa kanya si Veancy dahil syempre ayaw niya na ma-out of focus ito sa kanyang family and most importantly is sa kanyang pag-aaral. Ayaw ni Edu na ma-distract si Veancy sa kanyang mga ginagawa. At siniguro naman ni Veancy kay Edu na walang ibang pumoporma sa kanya. Panoorin po natin ang video clip mga kalingap.
Kayo po, kamusta?
Hmm, hmm.
Nakapahinga na po kayo?
Hmm, matagal na. Hmm. Tagal, ilang araw na rin eh. Okay na ako.
Para po kasing ano, malungkot kayo.
Hmm? Malungkot ako?
Hmm.
Hindi ah.
<laughs>
Masaya nga ako eh. Masayang masaya. <laughs> Siyempre, minsan napapaisip ako eh, na kung ano, kung may pag-asa pa ako sa'yo. Kasi, tingnan mo naman. Tingnan mo naman ikaw. Grabe. Grabe ka.
Anong grabe po?
Saka, ang daming tumatakbo sa isip ko.
<laughs> Hindi po po para isipin yan.
Hmm?
Mahal po kayo nun.
Akala ko nun. Sino naman?